For today's video, mga kasiyo, i-check nato ang atong motor kay natumba man ta gahapon, mga kasiyo. So ubani ko ninyo kung i-check nato atong motor unsay damage, mga kasiyo. Murag ubay-ubay gyud ang damage, mga kasiyo. So check nato. So tara. Diri ta mag-start, mga kasiyo. So ang gasgas diri, mga kasiyo. So mao na siya, mga kasiyo, ang first gasgas, mga kasiyo. So lalom-lalom gyud, mga kasiyo. So dira ang gasgas. Tapos ang second gasgas, mga kasiyo, diri sa cover sa belt. So kana, mga kasiyo. So lalom-lalom gyud, mga kasiyo. Sakit gyud sa buot, mga kasiyo, pero wa na tay mahimo. Dili na ma-rewind ang mga pangitabo, mga kasiyo. Lesson learned. So mao na gasgas dira, mga kasiyo. So pasalamat ta diri, mga kasiyo, kay wala ray gasgas. Katulong gasgas, mga kasiyo, diri. Kana oh, gasgas. Gasgas gyud ang tumbanan pero dili ra kayo maklaro, mga kasiyo. So ang ikatulong gasgas, mga kasiyo, kana dapit dira dapit, mga kasiyo. So dako-dako gyud siya, mga kasiyo. Murag ilisanan gyud ang cover, mga kasiyo. So grabe ang diri, mga kasiyo, kana gasgas gihapon na, mga kasiyo. Kana. So diri ang grabe, mga kasiyo. Grabe ang gasgas. Murag ikambras og iring, mga kasiyo. Pasalamat gihapon ta, mga kasiyo, kay sa balas ra ta natumba, mga kasiyo, dili sa simento, og sa simento pa siguro napatay damage, mga kasiyo. So pasalamat gihapon ta, mga kasiyo, kay safe ra ang driver. So mao na pinakadakong gasgas, mga kasiyo. Murag ikambras og iring, mga kasiyo. So sa crossing dai ko natumba ani, mga kasiyo, kay nakumot kaayo nako ang handbrake, mga kasiyo. Pero pasalamat gyapon ta, mga kasiyo, kay wala ra koy damage, mga kasiyo. So mao na murag ilisanan gyud ni, mga kasiyo, kay murag dili na ni makaya sa sticker, mga kasiyo. Kay dako kayo ang gasgas, mga kasiyo. So ang last nga gasgas, mga kasiyo, diri kani, mga kasiyo. Kani ang murag lalom-lalom pod, mga kasiyo. Grabe ang gasgas pero gamay ra na siya, mga kasiyo. Murag makaya ra ni sa sticker, mga kasiyo. So diri gyud dapit, mga kasiyo, murag dili na ni makaya sa sticker. Murag ilisanan gyud ang cover ani, mga kasiyo. So kana oh, nagasgas pud na, mga kasiyo, ang sticker. Tapos napay last gasgas, mga kasiyo. Diri ang tapaludo, mga kasiyo. So kana gasgas gyud. Bisag unsaon na amping sa gamit, mga kasiyo, di gyud malikayan. Pero pasalamat gyapon ta, mga kasiyo, kay safe ra. Lesson learned og amping na lang. God bless.